Hello, hello. At nandito po tayo sa Philippine Arena, mga idol. At ipapasilip ko po sa inyo ang Philippine Arena. Ayan po mga idol. Oh. Tayo po yung nasa ibabaw po ng N L E X. Ayan. Ayan. Ito po mga ka-idol ang Philippine Arena. Ayan po. Napaka katabi po ng Iglesia ni Cristo. Ayan mga ka-idol. Oh. Napakalaki po niya nito mga ka-idol at napakaganda din po sa loob. Ayan. Ito pong karsada na ito ay galing galing po, ay ito po ay Bocaue mga ka-idol. Ayan oh. Oh. Napakalaki po nito mga ka-idol. Ayan po. Sa umaga po mga ka-idol, marami pong tao dito, mga naga-jogging at mga namamasyal. Ayan. Ito po naman yung galing sa N L E X. Ayan. Ito po naman yung N L E X na papuntang Cubao, Monumento. Ayan po mga ka-idol. Ayan po na yan. Ayan. Yan naman po idol ay papunta naman pong Santa Maria. Yung kalsada po na yan sa kabila. Ayan. Napakaganda po dito mamasyal at mag-jogging. Kung, kapo, kung kayo po ay nagja-jogging. Saka meron din pong mga praktisan dito ng sasakyan. Pag gusto po ninyo mag-practice mga ka-idol. Ayan o. Napakalawak po ng Philippine Arena mga ka-idol. Ayan.